Ipinatigil muna ng Agriculture Department ang pag-i-import ng sibuyas sa bansa dahil sa anihan noong Disyembre at ang naantalang pag-angkat nito ngayong Enero. Inaasahan naman na bababa ang presyo nito sa merkado. Ang detalye sa report ni Joshua Garcia. Rise and Shine, Joshua.
Sa kabila ng nababalitang oversupply ng gulay, hindi pa maramdaman sa ilang pamilihan sa Metro Manila ang pagbaba sa presyo, partikular sa sibuyas. Kwento ng tinderang si Sinses, mataas pa rin ang kuha nila ng nasabing produkto. Bumaba man ang presyo nito, kakaunti lang.
Hindi naman. Mahal, mahal pa rin sa Balintawak. Hindi ganun kadagsa. Hindi katulad dati. Dati kasi pag ganitong ano na season talaga ng sibuyas ng harvestan, mababa na presyo dapat niyan. Eh, ngayon, kontrolado nila.
Habang may ilan naman na hindi nabalitaan ang nasabing oversupply.
Wala, hindi ko alam. Ang presyo po ng sibuyas ngayon, 160.
Katulad ng inaasahan, pabor siyempre ang mga mamimili, kagaya ng ilan na ginagamit din ang sibuyas sa kanilang negosyo.
May nabalitaan na yata ako Na bumaba na medyo ang sibuyas.
Na ano po na?
Ay, di maganda kung bumababa, <laughs> pati bababa na rin ang paninda, di ba?
Kaugnay nito, pansamantala munang itinigil ng Department of Agriculture ang pagpapasok sa bansa ng produkto para pigilan ang pagbulusok ng presyo nito. Sa pakikipagpulong ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga kinatawan ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated o PCAFI, natukoy na ang sobra-sobrang supply ay dahil sa nangyaring anihan noong Disyembre at nang naantalang pagdating ngayong Enero ng halos 100 tonelada ng sibuyas na iniangkat noong pang nakaraang buwan. Inaasahan din ng PCAFI na tataas pa ang supply, lalo't may karagdagang 40% ng lupa na inilaan para sa pagtatanim ng sibuyas. Nauna nang inanunsyo ng DA na posibleng bumaba ang farm gate prices ng produkto dahil sa inaasahan pang anihan nito sa Pebrero. Samantala, nagkasundo ang kagawaran at ang PCAFI na magpulong kada 45 araw para pag-aralan muli ang sitwasyon ng supply at i-adjust ang schedule ng importasyon at dami ng iaangkat na sibuyas. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.